Ako'y bilang abogado at katulad ninyong lahat, ako'y naririto bilang isang maisog na Pilipino. I stand with you, with President Duterte.
Ayan na nga po, no? Dahil nga po sa mga nangyayari dito sa ating bansa na ang ating dating Pangulong Duterte winarrant of arrest at syempre pinadala sa Netherlands. Diyan sa mga naglalaway daw na I C C, sa mga naglalaway na I C C. At heto nga po, uh, sa videong ito ay makikita po natin at mapapanood si running Senator Vic Rodriguez. Uh, nagsalita po dyan sa harap ng maraming tao dyan sa Maynila nung nakaraang rally dyan sa Maynila. Kaya heto po, uh, welcome po muna sa aking channel. Heto at muling, muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Kaya heto po, panoorin po natin ang videong ito.
Makabuluhang gabi ang ating ginagawang pagtitipon ngayon. Alam kong mabigat ang kalooban nating lahat. These past few days,
Hindi lang mabigat, kumbaga emotionally talagang umiiyak po ang iba sa ating mga uh, supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya heto po, tuloy po natin ang video.
talagang mahirap. Emotionally, physically, mentally, and intellectually draining ang pinagdadaanan nating lahat. Subalit, napakinggan natin ang mensahe ni Pangulong Duterte through our Vice President Inday Sara Duterte. Nakausap ko ng personal si Mayor Baste Duterte nung nakaraang Thursday at nakitaan ko sila ng katatagan. Nais ko lang siguro
Ito po kasi itong nakaraan ay nilus, uh, nagsipuntahan din doon ng mga tauhan ng mga P N P at mga sundalo. Doon ay pumunta sila sa lugar at uh, sa lugar ni Pangulong Rodrigo Duterte dyan sa Davao. Imagine, anong naman ang kinalaman nun? Ano naman ang problema? Bakit nagsipuntahan yung mga yan dyan sa Davao? Anong gusto nilang mangyari? Anong palabas, anong gusto nilang palabasin?
ipahatid sa inyo ang naging mensahe ni Mayor Baste nung kami nagkaharap. Hindi ngayon ang panahon upang pumatak ang ating mga luha. Ngayon ay panahon upang tayo ay magsama-sama at higit maging matatag.
Ngayon ay panahon upang tayo'y magsama-sama at huwag magpapasindak. Alam ko ang nasa kalooban at isipan ninyo. Mahirap talaga maunawaan bakit isinuko o inihandog ng sarili niyang gobyerno sa naglalaway na banyaga ang dati niyang Pangulo.
Siyempre, alam mo na, para mapagtakpan yung controversial na G A A, yan lang yun eh. Yan talaga yung gustong mangyari ng mga bangag eh.
Wala na ba tayong batas na umiiral? Wala na bang saligang batas? Sarado na ba ang lahat ng antas ng korte sa Pilipinas? Bakit kinakailangan nating ialay si Pangulong Duterte sa korte ng mga naglalaway na banyaga?
Nag, uh, nagpa-function pa naman. Nagpa-function naman ang korte sa atin. Talagang natapat lang tayo sa gobyernong walang alam sa batas, na walang iba kundi ang kasakiman. Kung kundi, uh, ang umiiral ngayon sa isipan nila ay kundi yung makakubra at uh, sakim sa kapangyarihan. Yun talaga yun. Pero ang korte talagang nagpa-function sa atin. Yun nga lang, hindi sila sumusunod sa mga batas dahil nga talaga sa utak nila ay iba na ang umiiral. Pam- pamumulitika na talaga ang ginagawa nila.
And just like all of you here today and in any other many parts of the Philippines, nakasama natin, banggit kanina ni Pastor yung Proverbs twenty-nine verse two. Tama po yun. Kung matiwasay ang namumuno at pamunuan, ang kanyang pinamumunuan ay nagdiriwang. Subalit bakit tayo naririto ngayong gabi? Sapagkat nasusulat din yan, pagbaluktot ang namumuno, nagluluksa ang kanyang sinasakupan.
Yun, yun, tama yun. Kapag bangag ang gobyerno, nagiging bangag na rin ang mga sundalo at P N P. Ganyan talaga. Imagine, tanggalin nila ang psychiatric test at ang drug test dyan sa kasundaluhan at dyan sa kapulisan. Tama ba yun?
And tonight, I am here not as a candidate. Let's forget about it now. I am here like you bilang Pilipino. Ako'y bilang abogado at katulad ninyong lahat, ako'y naririto bilang isang maisog na Pilipino.
Ayan. Ganyan talaga. Hangang-hanga tayo kay Attorney Vic Rodriguez. Yan talaga. Talagang matalino. Ang galing sumagot sa mga nakaraang mga uh, pagtatanong sa kanya. Diretsahan niyang sinasagot. At halimbawa na lang, yung tanong sa kanya ni Karen Avila, lahat ng mga tanong ay diretsahan niyang nasasagot. Ang bilis pa. Hindi kagaya ng Pangulo natin. Baka mangungup. <laughs> Talagang walang kakayahan. Incompetence nga, sabi ni Inday Sara. Bakit niya pa kasi kailangan anuhin si President Duterte? Dahil may mga balak talaga sila. Ang laki siguro, hindi pa, hindi pa siguro presidente, may plano na talaga. Na hindi si Rodrigo Duterte, nagkataon lang. May plano na talagang mangurap ng pera. Eh nagkataon lang na ibulgar nila President Rodrigo Duterte at itong si Vic Rodriguez sa mga sa YouTube na ibulgar nila. Eh di kumalat, naging te- trending, di ba? At naging malaking issue. Kaya yun, yun, yun na yun. Yun yun. Kumbaga, yun na nga talagang dahilan kung bakit napa warrant of arrest agad si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
I stand with you, with President Duterte.
Maisog. Maisog. Yan talaga.
Kasama ninyo ako sa ating ginagawang panalangin.
Tama. Mabuhay ang maisog.
Bahagi din ako ng local defense team ni Pangulong Duterte. Subalit, I think it is more and beyond legal now. Kaming mga abogado, we can only do so much.
Tama. Kailangan.
And I tell you, Filipino people, itong labang to, hindi abogado ang magpapanalo rito. Taong bayan kayo ang
Oo, tama. Taong bayan. Dahil ang boto ninyo at boto natin ay kailangan nila. Iyon ang magiging lakas natin. Tayo ang may power pagdating sa eleksyon. Kaya mabuhay ang maisog.
magpapanalo rito! Ipagpatuloy ho natin ang ating ginagawa kung ilang araw, linggo o buwan ang darating. Itong ginagawa nating payapa at malayang pagsasalo, pagsasaad ng ating saloobin. Patuloy tayong magsama-sama, patuloy tayong mag-ingay. At sama-sama natin ipakilala sa buong mundo na sa bahaging ito ng mundo, merong isang Pilipino na kailanman hindi isusuko ang kanyang soberanya, kasarinlan, kalayaan, at kahit nag-iisang Pilipino ay pakilala natin siya sa buong mundo at ang kanyang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte.
Yon.
Duterte po, mabuhay ang maisog. Mabuhay po ang maisog.
Pakilala natin, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo.
Yang pag-aresto pa lang kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay balitang-balita na po sa buong mundo yan. Kaya hindi, hindi na kailangan ni Pangulong Duterte na magpasikat. Kumbaga, maraming naaawa ng mga ibang bansa siguro. Pero ang talagang maraming naawa ay mga taga-O F W dahil namomonitor nila ang nangyayari dito sa Pilipinas. Kaya nakikita rin ng ibang bansa at namomonitor din nila ang nangyayari talaga dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa ating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya nung presidente pa lamang siya, ay sikat na siya sa ibang bansa, hinahangaan. Tapos ngayon ang nangyari sa kanya, pag-aresto sa kanya ay namomonitor din talaga ng mga ibang bansa.
Sa kabila ng kanyang edad, sa kabila ng kanyang kalusugan, buong sigasig niyang
Kaya heto po ang masasabi ko, pinagtatawanan tayo siguro ng maraming bansa dahil iba ang nangyari sa atin. Talagang walang, walang jurisdiction ang naglalaway na banyaga na kagaya ng I, uh, I C C. Tapos bigla na lang nagkaroon ng desisyon ang gobyernong ito dahil lang sa pamumulitika at garapalang pagkukurap. Siyempre, mabubulgar ang kabalastugan nila. Kaya ganyan na na ang ginawa nila kay dating Presidente Rodrigo Duterte.
tinanggap. At sinabi niya, walang mananagot na pulis at sundalo sa aking naging polisiya. Akin ito. Yan ang malinaw na sinabi ni Pangulong Duterte.
Kaya yan ang talagang tunay na lalaki. Hindi inaako niya lang ang uh, nangyari noon sa kanyang administrasyon. Inaako niya lahat niya. Pinangako niya pa na hindi niya idadamay ang sundalo at kapulisan na hawak niya noon.
At muli, ako ay naririto kaisa ninyo sa pag-aalay ng panalangin. At sana patuloy tayong magkaisa at uulitin ko. Patuloy nating ipakilala sa buong mundo, hindi lamang sa I C C, na dito sa bahaging ito ng mundo, Merong isang Pilipino, ang ngalan ay Rodrigo, na hindi isusuko ang kapwa niya Pilipino sa mga naglalaway na banyaga, sa naglalaway na korte, ang tawag ay I C C.
Tama.
Maraming
Yun, yun po, no? Ang naglalaway na I C C. Alam niyo ba kung bakit naglalaway ang banyagang I C C? Hindi po dahil sa gusto nilang uh, makulong si Rodrigo Duterte. Pera-pera lang po yan. Imagine, million dollar. Posible namang, posible namang walang bayad yung mga I C C na yan sa Pilipinas. Bakit sila naghahabol? Hindi, hindi po hustisya ang habol ng mga yan. Sa totoo lang talaga, imposible pong walang bayad yung mga yan.
salamat. Mabuhay po tayo. Mabuhay si Tatay Digong. Let's bring home Tatay Digong!
Maraming maraming salamat.
Ayan po, napakinggan po natin ang pahayag ni running Senador uh, Vic Rodriguez at napanood po natin ang buong videong ito. Kaya para sa akin, mabuhay ang maisog dahil ang maisog ay sa totoo, nasa totoo lang. Lahat ng mga batas ay nangyayari at siyempre sinusunod ng mga taga-maisog. Kaya hanggang dito, uh, wag po natin kalimutan iboto ang lahat ng mga P D P, ang mga taga-maisog. Kaya hanggang dito na lamang po, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.